Hi guys! So dahil tapos na po ang bakasyon, kaya ito si teacher, tinatapos na din ang maliligayang araw ng mga spiders sa aking classroom. So ayan guys, so kitang-kita ninyo po, Brigada Eskwela si teacher. So saan ba ang nagbrigada dito guys? Ang teacher ang nagbrigada, yon talaga ang katotohanan. Kaya ito guys, samahan ninyo ako, kunin natin ang mga spiders. So ayun guys, talagang nakakapagod talaga, no? Yung imagine mo ang whole classroom na lagi kang nakatingin sa taas dahil kukunin mo yung mga bahay ng spiders kasi wala naman yan sa I Ms namin na andon ang mga spiders. So ayan guys, kunin natin lahat, pati ang mga kurtina na may makakapal na mga alikabok. So kunin natin yan guys kasi hindi na yan kailangan, baka mga chipa ang mga mag-aral natin guys. Kaya tanggalin natin yan guys at labhan na lang natin once in a year, charot. So ayan guys, kunin natin yan. Tsaka ayun guys. So ayan guys, hindi naman kami robot para hindi makaramdam ng pagod. So ayan, nagpapahinga si teacher. And then pagkatapos, trabaho ulit, work, work, work. So kailangan ko tanggalin at saka walisin yung mga bahay ni Spider-Man, charot, na aking nakuha kanina sa itaas, no, ng kisame. So ayan guys, walis-walis pag may time. So pagkatapos, ayun, napagod si teacher, nagpapahinga ulit kasi ganun talaga, no, hindi naman tayo robot na hindi makakaramdam ng pagod. So ganun talaga ang Brigada Eskwela guys, si teacher talaga. <laughs> Ganun yun.
Tara na, magbrigada na. Tara na, halina't magkaisa. Tara na, ating ipahayag ang bayanihan matatag. Tara na, magbrigada na. Tara na, halina't magkaisa. Tara na, ating ipahayag ang bayanihan matatag. Tara na!